Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ngayon ng nilagang baka. Ito nga po yung klase ng baka na nabili namin ng kasama ko. Halagang 2 dinar nga po yan. Dalawa lang po kaming kakain mga Bosschief. Pakistani beef nga daw po ito mga Bosschief. Ayan po itsura niya. Laman nga po yung pinili namin para po sa protein. At ito na nga, magsimula na nga po tayo. Pakukuluan ko muna itong baka dahil wala po kaming pressure cooker mga Bosschief. At habang pinakukuluan ko nga po yan, nire-ready ko nga po yung mga ibang sangkap. Balikan ko po kayo mamaya mga Bosschief. Ito na nga mga Bosschief, nagsalang na nga po ako ng pagluluto, pagpapakuluan natin ng baka. Ayan po yung tubig na nilagay ko, kalahati po siya ng kaldero. Dagdag-dagdag na lang po mamaya. Then ilalagyan ko po siya ng paminta. At saka po ng isang teaspoon na asin. And then hindi ko na po siya hihintayin kumulo mga Bosschief. Ilalagay ko na po yung baka. Yan. Takpan lang po natin. And then maghihintay lang po tayo hanggang kumulo. Medyo matagal-tagal po ito mga Bosschief. Iyon, nagbabalik na nga po tayo mga Bosschief. Na-prepare na nga po natin yung mga isasangkap natin sa ating nilagang baka. Iisa-isahin na nga po natin sila mga Bosschief. Ito nga po, gagamit tayo dito ng pechay. Mas maraming gulay po ilalagay natin. Ganito po yung mga pechay nila dito. Ayan no, <laughs> ang liliit. Siyempre yung ating repolyo mga Bosschief. Maglalagay din tayo dito ng green beans. Konti lang yung kinuha ko. Tapos gusto po nung kasama ko na may mais, kaya pagbibigyan po natin siya, lalagyan natin ng mais mga Bosschief. Sibuyas.
Tapos yung pampalasa ko nga, ito nga po. Dapat, meron po kasi akong binibilihan na beef powder. Galing po siya ng, produkto po siya ng Thailand. Eh kaso wala po, not available po sa binibilihan ko dito. Kaya magbi-beef cubes po muna tayo mga Bosschief. And syempre, sandamakmak po na patatas. Mas maraming patatas, mas masarap po ang nilaga mga Bosschief. Paborito po namin yan. And then, titimplahan ko siya mamaya ng patis. Siguro mga 2 hanggang 3 kutsara po. Iyon, saktong-sakto to mga Bosschief. Dahil sobrang lamig na nga talaga ngayon dito sa Bahrain. Hihigop tayo ng sabaw. Kumukulo na nga po yung ating baka. Ayan. Naalis ko na nga po pala yung mga dumi-dumi niyan. Di ba pag kumulo po yan, may mga aangat po na mga dumi, yung mga residue ng baka. Tinanggal ko na nga po siya. Pero konti na lang po yung lumabas kasi po kagabi pa lang binabad ko na po siya sa malamig na tubig. Kaya hindi na po ganun gaano karami yung mga dumi na lumalabas. Yun, takpan po ulit natin ng ganyan lang. Kasi pag tinakpan ko siya ng todo, umaapaw po. Kaya ganito lang po muna mga Bosschief. Dadagdagan ko nga po siya ng tubig mga Bosschief. Yan. Then, takpan po ulit. Yan. Chinek ko nga po yung baka mga Bosschief. Pag medyo malambot na nga po siya, ilalagay ko na nga po yung sibuyas. And then, 2 kutsara ng patis. And then, maya-maya lang din, pagkatapos ko nga pong ilagay yung sibuyas, ilalagay ko na po yung isang beef cubes. Yan, na-check ko nga po ulit yung baka mga Bosschief. Pag talagang malambot na nga po yung baka, yung talagang mangunguya mo na siya, <laughs> ilalagay ko na nga po yung patatas. Hindi ko maibuhos, Bosschief, baka tumalsik. Ganyan-ganyan lang. Yan. And then, ibuhos na natin. Yung natitira, dahan-dahan lang. Isasabay ko na po yung mais.
Yan. And then more kulo po. More pakulo pa po mga Bosschief. Ubos yung gas namin nito. Nagdikdik nga po pala ako ng bawang mga Bosschief. At pagkatapos nga po, ipiprito ko nga po siya sa mantika. Medyo susunugin nga po natin yan. Mainit na nga po yung mantika mga Bosschief. Ilagay ko na yung bawang. Yan. Medyo totostahin ko nga po siya mga Bosschief kasi kung gusto niyo po magkaroon ng extra na aroma tsaka pampalasa sa sabaw, lalagyan ko po siya ng sunog na bawang after po maluto nung nilagang baka natin. Yan. Okay na po ito mga Bosschief. Patayin ko na yung apoy. Ito na nga po yung sinunog natin na bawang mga Bosschief. Set aside lang po muna natin sila dyan. Yan. Pag malambot na po yung patatas at saka po yung mais, ilagay ko na po muna tong green beans. Yan. Siguro mga 2 minutes na kulo. Yan. After 2 minutes, ilagay ko na po yung <clears throat> repolyo. Yan mga Bosschief. Sarap. Ang daming gulay. Yan. After isang minuto nga po ng pakulo sa repolyo, papatayin ko na nga po yung apoy. Yan. Napatay ko na po yung apoy, kaya ilalagay ko na po yung huling gulay, yung pechay. Lahat po yan mga Bosschief. Kailangan kami ditong mga OFW po, kailangan laging may gulay yung kinakain namin.
Para iwas sa sakit kami. Wala pong mag-aalaga sa amin dito mga Bosschief. <laughs> Kapag nagkasakit po kami, sarili lang po namin. Ilulubog ko na po muna yung gulay dyan. Takpan natin para medyo maluto ng konti yung pechay. Then bubudburan ko na nga po siya ng garlic na pinrito natin. Yan. Maaamoy nyo kaagad yung aroma mga Bosschief pag dumampi siya sa sabaw. Ready to serve na nga po ito mga Bosschief. Sarap. Excited na po akong kumain. Gutom na gutom na ako. Ang tagal ba naman pakuluan ng baka eh. Inabot ata po ng kulang-kulang 2 oras yung pagpapakulo ko. Yun mga Bosschief! Nakaluto na naman po ako ng aming sabaw na hihigupin ngayong araw na ito. Nilagang baka nga po yan na nilagyan nga po namin ng mais at binudburan ko nga rin po ng sinunog na bawang. Susubukan na nga po namin tibagin ito mga Bosschief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako. Yung mga gusto pong matuto ng mga simpleng luto sa bahay at nagsisimula pa lang po, nasa tamang channel po kayo. Huwag po sana kayo magsasawang manood at magsuporta sa akin. Salamat po ng marami ulit sa inyo mga Bosschief. Mag-ingat po kayo palagi. Kumain na rin po kayo at humigop ng mainit na sabaw dyan sa inyo.